Uh, kain muna tayo. Eh, wala tayong ibang baon guys. So yan. So ito yung baon ko guys, oh. Yan guys. Wala tayong baon, so ito lang yung kakainin natin. Yan. Ito yung buhay ko dito guys. So yan guys, oh. So kain muna tayo guys. Kain muna tayo. Uh, wala tayong ano, baon. Yan guys, oh. Yan. So ito lang yung kakainin natin guys. So may baon tayong tubig. Yan. So, kain lang tayo ng ano. Anong tawag sa inyo nito guys? Yan guys, oh. Dito tayo kasi sa area guys. So yan, oh. So yan, wala tayong ibang baon. So ito lang, ito lang baon ko. Apat na piraso to guys. Yan, pasupport guys, pasupport naman. Yan, thank you for watching guys. Sana po suportahan ninyo ako lagi guys. Marami po talagang salamat. Ha. So, kain muna ako.